Minsan po kasi yung ganito ko namamaga, tapos kinabukasan po nawawala.
Mawawala naman.
Tapos po yung Martes na naman po, yung mata ko, ano, na namaga. Ay, hindi pa po yun namaga kasi ano, nakatulog siguro po ako. Tapos nung umaga, ang laki na po ng maga, tapos luha na ng luha.
Mm-mm. Galing ka na ng doktor, pa-check up ka.
Nagpatawas lang po.
Patawas, anong sabi?
Sabi daw po may ano, may tikbalang.
Tikbalang. Hindi, hindi, hindi tikbalang yan. Babaeng kaluluwa to. Maano sa kanya. Ang ganito gawin natin, no? Uh, manalangin, sumampalataya at maniwala na gagaling ka. Pero ulitin ko sa mga nagpapagamot, hindi ako ang magpapagaling sa iyo, kundi ang ating Panginoong Hesus at ang ating Amang Dakila na si Yahweh. Ang layunin ng Apo Chalyn, alisin lang ang inilagay sa tao. No? Okay, isa tayo. Papel. Pao dito. Wala rin sakit doktor to, sir, ha. Oh, papakita ko lang. Yung kanina nakita mo, ganun din ang gagawin ko. Papel lang po ito. Nipis. Hindi o tikbalang yan. Engkanto nga, pero ano siya ng babae. Na? Oh, sakit doktor. Sige. Oh. Alam mo pinipiga ko? Oh, ibig sabihin po, walang sakit doktor. Ito po yung babae. Sa engkanto po yan, ha.
Ah!
Yan po. Hindi ko po inano yun. Puh!
Ah! Aray!
Sa kulam barang palipadangin sir, ha. Tingnan mo, ha. Oh, lilipat ko, ha. Ito yung sa barang palipadangin kulam. Hmm. Wala. Pero bakit dito, sir? Hindi ko pipigay ng todo.
Ah! Aray ko!
Ayan po. Oh. Sa Torah, Repo, Teneta Peralta. Puh!
Ah! Oh! Aray ko!
Tatanggalin mo nilagay mo rito, ha?
Ah!
Tatanggalin mo, ha?
Apo!
Nagkakaintindihan tayo.
Apo!
Lulubayan mo tong babaeng ito, ha?
Aray! Apo!
Iba ang mundo nyo sa mundo ng mga tao, ha?
Aray ko! Apo!
Ha? O, tanggalin mo dalawang kamay.
Apo!
Tanggalin mo. Bakit mo siya sinusundan? Kursunada mo?
Aray!
Kursunada mo.
Sakit!
Kursunada mo. Aalisin mo nilagay mo rito, ha?
Opo!
Hmm. Sige, baklas, baklas.
Opo!
Pababa, pababa. Sige, pababa. Lulubayan mo to.
Opo!
Ha?
Opo!
O sige, matagal mo na bang, ano to? Pinupunta-puntahan? Matagal na?
Opo!
Hmm, sige, baklas, baklas.
Aray!
Ayaw ko sa lahat yung inaano nyo yung mga mundo ng mga tao, ha?
Opo!
Kaya minsan, hindi na ako pwede sa mga mundo ng mga tao. Kailangan sa mundo ng mga halimaw.
Opo!
Sige, baklas!
Aray ko!
Aalisin mo yan, ha?
Opo!
Nagkakaintindihan!
Opo!
Alimatam! Puh! Sige, baklas!
Aray ko!
Baklas! Sir, hindi ko masyado pinipiga, ha? Tingnan mo, Puh! Oh. Yan po yung karga ng babaeng nakaitim. Tama ka? Tama, babaeng nakaitim ka?
Opo!
Hindi po sa tikbalang, no? Nililinaw ko lang. Kasi nakikita ko eh. Na, o sige, lulubayan mo na.
Opo!
Mm, sige. Matagal mo nang sinusundan to.
Opo!
Matagal na.
Opo!
Kursunada mo.
Opo!
Kukunin mo siya. Kukunin mo. Kukunin mo. Sagot. Hindi pwede ha. Hindi pwede at may mga anak to. Sige, tanggal pa, tanggal pa. Tanggal pa. Humingi ang tawad dito. Humingi ang tawad.
Opo!
Ngayon na.
Opo!
Ngayon na, yung naririnig ko.
Opo!
Yung naririnig ko.
Sorry na, sorry!
Sorry na.
Opo!
Paano ka haharap sa mga, uh, sa ating amang dakila kung ganyang ginagawa mo? Bilang itim na babae. Ah. O, kunti na lang, kunti na lang. Sige, kunti na lang. Kunti pa, kunti pa. Ano yan, papatayin kita. Baka balikan mo to. Ha?
Aray ko pa!
Baka balikan mo to.
Aray ko!
Sige ba? Kunti na lang.
Aray ko!
Ayun siya tayo, nahuli kita, ha?
Aray ko!
Ha?
Opo!
Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na patay kong gumagambala sa babae ito, sa Lumabris, Lakmit.
Aray ko pa!
Pagal! Pangalan nito? Grace. Pangalan niya Jesus Grace, balik sa katawan mo. Ate, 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 ate. Ah, baba niyo na po ito. Baba lang, baba lang saglit. At mamaya-maya, iipitan ulit kita. Inom po, inom, inom. Damihan, damihan. O, iipitan ko ulit, sir, ha? Para makita niyo yung kagamutan ko. Ayan po, ha. Papel ulit, isa lang. Para makita nyo. Ayan po. Paa po ulit. Hindi ka na po masasaktan, ma'am. Wala na. Tingnan nyo. Ayan po, binilot ko lang, ha. O, sakit doktor, pikit madam. Hmm, tingnan nyo. Wala. O. Ito po yung babaeng nakaitim. Hmm. Hmm. O. Wala. Ito naman po yung barang palipad hangin. Kulam. Ah.
Wala. Ibig sabihin po, naalis na natin yung babaeng nakaitim. Hindi po siya tikbalang. No? Okay na. Uh, bibigyan na lang kitang alip. Shout out sa lahat. Uh, yung nga, maraming salamat. Uh, umiling ang Team Apo na uh, yung YouTube channel natin na bago ay madagdagan pa. Nasa inyo po yun. At uh, yung pong luma ay sana yung AdSense natin matapos. Uh, isang sinasabi ng nagtawa sa kanya, uh, tikbalang, no? Pero mali po yun. Ang uh, nakita ko po kagad sa kanya is babae na kaitim. Shout, shout out kay Apo Arnel, Asin Yeswa Masia, kay Melo Ligario, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, at sa bumubuo ng Team Apo, Apo Eric, Apo Chalyn. Magandang umaga. Puh!